Ito ang kombinasyon ng aparato de platino na talagang taob ang tilapia. Sa mga gustong matuto, P M nyo lang ako.
Ayun, dalag mga KAHUNTERS, oh. Kita niyo mga KAHUNTERS. Pasok na pasok sa ano mga KAHUNTERS, tilapia. Yan mga KAHUNTERS, oh.
<laughs> Tilapia mga KAHUNTERS, oh.
Kitain niyo yung tilapia mga KAHUNTERS, oh. Malaki.
Hanggang tuhod na tubig.
Oh, kita niyo mga KAHUNTERS, ganyan kalakas ang S P S ni KAHUNTERS Vlog. Yan.
Hanggang tuhod yan na tubig mga KAHUNTERS.
Hmm. Tignan niyo yung tubig hanggang tuhod na yan, oh.
Ah, lagpas tuhod.
Nakikita niyo yan, ng pastod.
Ah, lagpas tuhod.
Oh, di ba mga KAHUNTERS? Yan yung sinasabi nyo, nagbabash bash kayo ng bash. Hindi nyo alam yung pinagsasabi nyo. Sige, magbash lang kayo mga KAHUNTERS.